<laughs> Tama. Lagi yung ano eh. Hindi mo na love si Nene. Away mo na si Nene. Hindi mo na love si Nene. Kiss mo na. Kiss mo na kung love si Nene. Oh. Ay, di ako kinis. Ah, hindi na love si Nene. Oh. Love na. Hindi naman na love ako. Iya ko na. Kiss mo na. Kiss. <laughs> Kiss kung love mo si Nene. Ah. Kiss mo na ako love si Nene. Ah. Tsaka iyahag pag kikis si Nene. <laughs> Ayaw ako kiss. Ay, di wag. Hindi na love. Kiss na si Nene. Ay, hindi mo love si Nene. Okay. Hindi na ibibili ng ano. Hindi na bibili ng ano yan. Hindi na love. Hindi na rin kita love. Wala ka dyan. Kiss mo na. <laughs> Tinititigan lang ako. Kiss mo na. Mm, ba? Mm. Kiss na ah. Ay mo na, kumis eh. Bagong toothbrush ako. Baka kasi mabaho daw yung aking ano. Bagong toothbrush si Nene. Dali na. Hindi mo ko kiss. Dali na, kay nanay. Siya pa ang nagtampo. Ako na nga yung ginawang puno kanina, sinampahan baga naman ako sa ganare. Buti wala akong sugat. Ikaw pa may tampo. Ginawa mo na nga akong puno. Ano ka, unggoy? <laughs> Na. Na. I love you. Ako pa manunuyo? Ako pa manunuyo sa'yo? Ha? Ako pa manunuyo sa'yo? Hmm? Ako pa pala manunuyo? Ako pa nga ni ang manunuyo. Ako na nga ang nasaktan. Kiss na. Sorry muna ikaw. Sorry na. Mag-sorry na. Oh. Ayaw niya talaga mag-sorry. Okay, so si Nene, para hindi na magalit. Dito na kay Nene. Nagalit na ako. <laughs> Tinitigil lang. Galit na ako. Galit na ako. Oh? Ay, tingnan nyo. Galit na si Naynay. Kasi ako pa manunuyo, ikaw na nga nakapanakit. Tama ba gayon? Oh? Niyaw na lang. Ah, ganon. Hindi mo na talaga ako, love. Psst. Dito ka. Nag-uusap tayo. Dito, pag nag-uusap. Huwag lumalayo pag kinakausap ni nanay. Dito. Oh, sorry na ikaw. Okay na si nanay. Kiss na. Oh. Yan na. Hoy. Ikaw na mag-sorry. Sabi mo, nagsasorry na nga eh. Gusto si nanay. Hmm. Nag-kiss na. Nag-kiss na ikaw kay nanay. Bati na tayo. Hmm? Bebe na ikaw ni nanay. Paano? Paano itsura ng pa-cute? Paano? Basta si nanay. Paano itsura ng pa-cute, bebe ko? Oh. Dito. Dito. Lalambing. Ah, aray ko! Kinagat ako bago lambing. Mm. Bait na ikaw kay nanay. Mm. Yun ako kay nanay. Lambing na. Mm. Bati na tayo. Bati na tayo. Oh, bati na kami. Bati na tayo. <laughs> Mabait naman pala. Iakis na pala yan ang nanay, ina. Akis na ikaw kay nanay. Akis na ikaw kay nanay. Hmm? Kasi, kanina, hindi ko siya pinapansin. Ah, hindi pala. Pagdating ko, tawag dito, kinukulit ko siya. Ang ginawa niya sa akin, dahil ayaw niya makipagkulitan, inano niya ako sa ganto. Pero hindi naman na ano, basta gumanon lang siya sa akin. Ayaw makipagkulitan, nan- nananampal. Tapos kanina, nagkakape ako. Hindi ko pinapansin. Ginawa sa akin, sinampahan ako sa ganare. Ginawa akong puno. Ako pa kayo mukhang puno. <laughs> Mukha bang puno ang nanay? Hmm? Mukhang puno ba nanay?
Hindi ko na kasi. Ito yung pinaka-alarm clock ko. Ang mahal ng alarm clock ko. Bakit ikaw sa kanila, ina? Bakit ikaw? Say hi! Hi, ikaw. Mag-sleep na kami, guys. Sleep na kami mga three A M. Uy, three A M! Nana na yung buntot niya. I-sleep na. Bye-bye, guys. <laughs> Bye!